Yung mga tawag na ramp, parang ano, daanan sa mga ano nila, equipment. Patawid dun. Kasi pag walang ganito na ramp, hindi sila makatrabaho na maayos. Ayun oh, kita-kita dito kamoto. Good morning mga kamoto dyan. Ito na naman tayo. Welcome naman sa panibagong vlog natin ngayon. Puntahan natin yung ano, yung dyan sa Beach Club. Yung bridge papuntang Samal. Sabi kasi nila, nag-umpisa na. Nag-umpisa na, tuloy-tuloy na. Update lang tayo dyan. Kasi dami na naka-vlog dyan. Nagpunta na ako dun ano, kagabi dyan sa Beach Club. 24 hours pala yung ano, trabaho nila. Ang problema, nag-vlog ako kagabi. Na time slap ko yung <laughs> video. Ang bilis. Okay. Okay ka mo to. Malapit na tayo. Okay, go. Dito tayo, kanan. Dito na tayo sa area. Dami na nag-vlog dito kamoto. Sa atin, update lang tayo. Dami na nag-vlog dito. Sa atin, ano lang, update, update. Update tayo. Dito na tayo sa area. Oh. Yun. Ano, umpisa na. Ayun.
Davao Beach Club. Ayun oh, klaro ka pala dito oh. Ayun oh. Grabe oh. Okay. Ayun, kitang kita sa video. Grabe oh. Patawid na sila dun. Pero may nagawa na talaga sila oh. Patawid dun sa Samal. Dito banda. Ayan. Ayun. Kuha tayo ng gandang footage dito kamoto. Okay. Ayun oh. Ramp. Ramp pa lang to. Yung mga tawag na ramp, parang ano, daanan sa mga ano nila, equipment. Patawid dun. Kasi pag walang ganito na ramp, hindi sila makatrabaho na maayos. Ayun oh, kitang kita dito kamoto. Ramp. Grabe kagaling no. Imagine, patawid sila dun. Okay, yun lang. At least nakuha natin. Ramp pa lang tong ano, ramp yung ginagawa nila. Okay, yun lang. At least nakita natin. Okay, let's go. Ayun. Dito pala oh. Okay. Okay kamoto. Hanggang dito na lang. Hanap pa tayo ng isang content. Okay.
Ang sakit sa